Yun, ah, magandang gabi mga idol. So bali ngayon mga idol ay ah, subukan namin mang ilaw mga idol.
Ako po si Francis Bien.
Kasama ko yung anak ko.
Ako po si Francis Bien.
Ayan. Ang pangalan mo?
Francis Bien po.
Ayan. So, yun daw ang pangalan niya mga idol. Yun yung bunso ko mga idol. Francis Bien daw pangalan niya.
Nangitlog ka agad oh.
Yung
Yung isda pa oh.
Ang alin?
Labog agad oh.
Oh, dyan. Dyan yung ano, yung nakita ko nak na ano, malaki.
Luma.
Yung malaking tilapia, native. Yan, titignan natin mga idol, no.
Nakalis na.
Nakalis na.
Wala bang ano dito?
Ha?
Ano dito? May sugat ako eh.
Wala. Saan sugat mo? Nasugatan nga naman.
Hindi sa paa. Ayun.
Malaki?
Ay, yun.
Ayun yun.
Native oh.
Native.
Native sana yun eh.
Hmm. Huwag kang umalis dyan, bunso, ha? Diyan, tignan mo, baka may mga dalag, ha?
Kaya nga inano ko. Baka may dalag. Baka may dalag na nakatago.
Kasi nung nakaraan, nakahuli sila ng dalag, eh. Yung kapatid ni Imon, dalawa, malalaki. Sure mo!
Hmm, isay.
Sure mo! Kasi malaki.
Isay, isay. Isay, malaki.
Yung mga idol, kahuli agad. Idin mo, ha? Buti nakita ko kagad.
Uy, mga idol.
Yun. Yun, laki, oh. Laki mga idol. Pumipisik. Ah, yun na.
Native.
Yun na. Eh, laki mga idol.
Laki.
Uy, baka makawala to.
Papunta mo dito.
Grabe, laki ng mga idol oh.
Sige, sige, hugot mo. Oh.
Ha?
Laki.
Tingnan.
Okay.
Grabe.
Laki.
Grabe pala dito.
Pa. Ano ka?
Oh, tiga lang.
Pantayan ko.
Oh. one zero agad mga idol.
Zero agad.
Yung mga idol, naka-isa agad kami mga idol, oh.
Ang laki niya no.
Laki mga idol, oh.
Dambuhala eh.
Buwala.
Nasa sulok ka lang pala eh.
Mga idol, titignan ulit natin mga idol, oh. Kasama ko ngayon mga idol yung anak ko. Tingnan mo. Ayun dun. Grabe, ang likot.
Ang likot. Wala na. Sayang. Ang likot nila.
Ang likot. Oh, yun pa, ayun pa.
Wala, hindi.
May tumakbo.
Sayang, ang laki ng mga native eh.
Sabi ko nasa gitna eh.
Sa gitna nga sila.
Hmm.
Dito parang lumabo ah.
Oh, meron nga dyan dumaan. Uy, umulan na. Tara, ayun.
Ayun, ayun, laki.
Hmm.
Ay siya.
Ayun din.
Kapul.
Bilis. Bilis.
Teka lang, yung pana ko.
Uy, flashlight tayo yun. Bilis. Hey.
Sayang, hindi tinamaan.
So ayun mga idol, no. Ah, bali lumabo mga idol, umulan kasi. Ayan, kaya yun, hindi na tuloy yung pangilaw namin mga idol. Pero kahit papaano nakahuli kami ng isa malaki. So ayan, uwi na kami mga idol. Wala, malabo. Hindi namin maano mga idol, oh. Labo. Ayan, oh. Ayan mga idol, kahit saan, oh, malabo. Hindi na makita yung isda. So ayun mga idol, no. Bali ano, uwi na kami. Wala, sayang mga idol. May mga tilapia pa naman. Ayan, kasama ko yung anak ko mga idol, oh.
Uwi na kami mga idol, no? Malabo yung tubig eh.
Ayan. Labo.
Malabo ba? Hmm.
Oh. So hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye na. Ayan, bye-bye na.
Bye. Bye, bye mga idol, no?
Bye-bye. Ayan, bye-bye na. Ayan, nagtago yung isa.